Alright, now, tingnan muna po natin ang, uh, kanina, we already talked about yung mga ibang players na pwede mag-costume.
Oo.
Oo, meron pa.
Meron pa. Aba, tingnan natin.
Meron pa. Tingnan muna natin. Oh, yeah, James Yap. Ba?
James Yap as Captain Barbell. Tama? Tama, oo.
Tama, tama, tama.
Captain Barbell.
Akala ko, akala ko three hundred.
Oo.
Oh, yan.
Ayun.
Green Lantern. O, si uh, Mark Caguioa.
Pwede, no? Green Lantern.
Pwede. Actually, pwede, no?
Pwede, pwede. Sino pa?
Sino pa ba? <laughs>
<laughs> Ikaw na magsabi niyan.
Ah, uh, the, <laughs> the Blob, Big Beau Belga.
The, the Blob. Big Bobel. Sana man lang Incredible Hulk man lang. The Blob pa yung nilagay nyo.
<laughs> Next up, ayan, syempre, syempre, Arwind Santos as Spider-Man.
Ayun, siyempre, the Spider-Man. The Spy. Parang magtataho lang, may ano sa ulo. <laughs>
Ano to?
Ah, si ano, ah, si, si Ali Peek as Zuma, hindi niya kilala yan.
Suma. Si Ali Peek ba yan? Okay.
Hmm, tayo lang naka, hindi mo rin kilala yan, ano?
Hindi.
Zuma?
Hindi.
Oo, kasi bata ka pa masyado. Dapat nga, hindi ka na nagtatrabaho dito.
Oo. <laughs> Huwag naman, mahal yung costume ko eh. Kailangan ko pa bayaran.
Ay, hindi lang ikaw. Aba, ako meron din ako.
Oh!
May mga, meron ding mga costumes para dito sa ating, uh, sa ating mga nagtatrabaho dito sa AKTV.
Oh, pwede. Sino, sino, sino kaya?
Oo, ayan. Tingnan na, panoorin mo, mabuti.
Oh, yan!
Si Mago, The Grinch, di ba?
Magoo Marjon as the Grinch! Pwede.
Bagay?
Pwede.
Bagay, bagay.
Bagay. Bagay. Med medyo mabuhok lang si Magunyan.
Bagay, bagay. Okay, next. Next, Quinito Henson, Mister Quinito Henson.
Ayan. Oh, the cat in the hat.
Yes, Cat in the Hat. Bagay, di ba?
Oo, pwede, pwede, pwede.
Ah, bagay, bagay.
Pero pwede rin Willy Wonka yung dating eh.
Willy Wonka, pwede rin. Pwede.
<laughs>
Sino pa?
O yan.
Ah, Charlie's, uh, Charlie Cunas.
Yan, si Sel, Erica, and Jessica.
<laughs> Charlie Cunas Angels.
<laughs> Charlie Kunas Angels.
Shell, Erica, and... Aba.
Ba, Erica, oh. Gitnang gitna.
Oo nga, laging, laging masikip ang suot eh. <laughs> Wala lang, napansin ko lang.
<laughs>
<laughs> One size smaller. Oh, sino to?
Oh, Jojo Legs.
Jojo Lastimosa. As, ang sama naman superhero yan.
As legs. As, as legs. Eh, ikaw naman naglabas nito eh.
Sandali, magta-transform ako. Hita!
<laughs>
<laughs> Parang ang pangit naman. Eh, sino ba?
Sino ba? Ah, Miko Halili si E T. <laughs>
E T. Mika, wala akong kinalaman dyan, ha? Pero, <laughs>
Halili phone home.
E T phone home.
Halili phone home.
Bakit? Dahil kamukha niya o kasi liit niya si E T?
Eh, hindi natin sure yan. Eh, di ba? Eh, basta ako, Batman ako.
Wala. Oo, basta si Derek ang nag-ano niya, wala akong alam dyan.
Oh, wala kami dyan. Taga-basa lang kami dito. Tag, eh, oh,